Shoutout, mga kaibigan, ako nga pala si Clark Vlog. Eh, shing.
What the fuck? Damn!
Kung minsan, minamaliit ang ating hanap buhay na pinagkakakitaan dahil hindi ito ang paraan sa madaliang pagyaman. Pero ang mahalaga ay patas ka lumaban at hindi ka nalalamang para lang madaling yumaman. Idol, etong mga bagay na nakakapagpabago ng takbo ng buhay, ugali ng isang tao at pakikitungo sa kapwa. Pera, trabaho, popularity, appearance, skills, and talents. Kaya pag may plan kayong biglang angat sa anumang aspeto ng buhay, yung parang di na kayo kilala na ang baba na ang tingin sa inyo. O kakilala na nag-glow up at naging famous na at kinalimutan ka na niya dahil di ka na niya ka-level. Well, that's a reality in human nature. Pero salute to those people na still kind and down to earth magbago man ang kanilang mga buhay. Pero alam ko, idol, meron bang kakilala o nakakasalubong na kung umasta sa tao na akala mo kung sino. Ang biling nga, ayan o. Diba? Kung sino ka man, pangarap lang ang dapat taasan, hindi ang tingin mo sa sarili. Real talk yan. Idol, kapag may problema ka, wala sila sa tabi mo para damayan ka. Pero nung may pera ka at nakakaluwag-luwag, maya-maya sila nandyan at madalas magyaya. Eto, tandaan mo, idol, karamihan sa tao, pakikisamahan ka lang dahil may nakukuhang pakinabang sa'yo. Hindi dahil mahalaga ka sa kanila at itinuturing na totoong kaibigan. Iwasan mo yan. Real talk yan.